Tapos na naman ang isang araw na biyahe. At nandito ulit kami kay Dayan. Dito kami matutulog ngayon. Ayan, nagabihan na kami. Favorite naming tulugan itong Dayan na ito kasi bukod sa malinis siya, ay mura siya. five hundred fifty lang ang babayad namin. Free wifi, unlimited wifi, malinis yung kwarto.
Ah, nagarmak.
Eh, mababait yung mga staff nila dito. Wala pang eight, pinapapasok na nila kami. Kaya yun, gustong-gusto namin dito. Ah. Wala pang eight yan ha, pinapasok na nila kami. Kasi suki na nila kami dito, mga ten years na kami natutulog dito kay Dayan.
Aakyat na kami, guys. Matutulog na kami. Pahinga na kami kasi napagod kami sa biyahe. Pagod kami ni Habe. Dito kami sa favorite na tutulugan namin. Ito yung ano, makapoy. three oh five mo? Charan! Six ng ilahan. Madilim pa. Woohoo! Yan. Dito ulit kami kay Dayan. Ganyan ang itsura niya. Tutulugan namin. Yuhuu! Yan si Habi. Hmm. Itong pinipili namin, may tiris to lagi. Hmm. Yan. May tiris siya lagi. Ito yung pinipili namin, may tiris. Ah, ito ang itsura sa labas. Hmm. Gusto namin yung may bintana ay yung may tiris para pag gusto mong dumungaw, o pwede. Bye-bye na mga kasisi. Yuhuu!